Tropa, wag mong sanayin na aasa lang sa'yo palagi, turuan mong matutong dumiskarte sa buhay niya, pag palaging tinutulungan mo yan hindi matoto. Ginawa mong tamad, may kasabihan pag maghingi ng isda bigyan mo ng pamingwit. Hindi masama ang pagtulong pero kung palagi na lang umaasa sa'yo hindi maganda, ginawa mong kawawa. Paano na lang kung isang araw wala ka nang maibigay, dahil sinanay mo sila sa'yo lang umaasa, anong mangyari? Dapat mag-alala ka rin sa sarili mo, ang tagal mo na nag-ibang bansa, hanggang ngayon, wala ka pa ring ipon, yang sahod mo kung tutuusin ang laki na niyan, lalo na napakatipid mo gumastos sa iyong sarili. Onting panahon na lang natira sa'yo para magtrabaho dito sa ibang bansa, dahil matanda ka na, magtira ka sa iyong sarili. Kung tumulong ka wag lahat, wag yung hihinto ka na lang dito sa panarbaho tapos wala pa ring pera. Wag naman sanang mangyari sa'yo makatulad sa iba, pagkatapos pinapaaral binuhay, yung nagtulong gi-itsaporya na, nagiging kawawa. May napanood pa nga ako sa F B, mga kamag-anak niya, binuhay niya yun sila noong nasa ibang bansa pa siya nagtrabaho. Pinapagawaan ng bahay, pinapaaral, yung huminto na siya pagpang ibang bansa, minaltrato siya ng hindi maganda sa mga kamag-anak niya, hindi pinapakain at ang masaklap, pinapalayas pa siya sa sarili niyang bahay. Kung tutuusin siya dapat ang magpapalayas sa mga kamag-anak niya, dahil siya ang nagpagawa sa bahay na iyon. Nakitira lang sila sa bahay na hindi sa kanila, kaso wala din kasi siyang habol dahil hindi pinapangalan sa kanya, madaling salita inisahan siya. Yun yung mga klaseng tao na walang utang na loob. Sinoboan muna pati kamay mo kinagat pa, sa bandang huli ang tumulong ang nawalan, ang tinulungan ang nagkaroon. Hindi man lahat pero mas marami ang ganang ugali. Hahay buhay O F W talaga. Mga tropa, bago ko tapusin ang monting video natin, maraming salamat sa panunood ninyo, sana may napulot tayo na aral sa video na ito. Sana suportahan ninyo ang munting channel ko, ang Dentoy T V, sa pamamagitan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Mga tropa, sa sunod kun amang upload ng video, mabuhay at bye bye.